Makinig kay Teacher Arlene, may bagong aralin. Halina at matuto kay Teacher Arlene. Teacher Arlene, may bagong harain. Hadi na matuto kay Teacher Arlene. teacher army Teacher Arlene Isa, dalawa, tatlo Tutulungan ko kayong magbasa't at magsulat mag magkulay, matuto din sa man Halina at pakikan, mga kwento ko sa inyo Kasama si Teacher Arlene i teach you all Maraming salamat sa panonood at pakikinig mga bata Nawa ay masaya at marami kayong natutuhan Huwag din kalilimutang i-share at i-like ang ating mga video lessons Para mas marami tayong natututo Muli ako si Teacher Arlene na palaging nagsasabing Mag-aaral ng mabuti dahil ito ang susi sa inyong tagumpay Paalam! Keep safe everyone! For more educational videos, please do like, share, and subscribe to Teacher Ed YouTube channel. Bye bye.